May tali. Ba't may tali pa kayo? Ay, sikon.
May tali kasi tinatangay ng alon eh.
<laughs> Mga fake na turista. <laughs>
Bisa ko kasi ano, basa yung damit ko baka mabasa.
Ang galing.
Ano ba? Ang gulo mo naman kausap.
Baka mabasa.
Mabigat yata ito.
Saan mo nalilagay yung sombrero niya?
Sabi ni Chad, may goggles daw siya.
Bali daw mabigat, huwag daw mainit. Kaya
Yan ba?
Ay, hindi yan. Pwede yan.
Yan lang naman ako. Hindi naman ako
Nilulubog? Paano yan? Naliligo ka pero hindi ka lulubog.
Lulubog. Sa ibabaw.
Si Jesus Christ ako eh.
Mananggal ka pa. Baka ipako. One piece na ka?
Di ba may goggles ha? Ang chokos?
Ano sa rin? Maglagay ng sunscreen. Okay lang yan.
Safety first. Ay.
Hindi pala eh. Ha? Uy. Baka siya makita di dyan dalong. <laughs>
Ate, sa inyo.
Malamig ba yung water?
Basta yung mga basura natin na kunin natin.
Oo. Mga basura ipunin.
Oo, bawal.
Huwag magkalat. Huwag magkalat.
Bawal
Bawal ang mga basura.
Kasi taga-munisipyo naglilinis dito.
Dito?
Oo.
Ah.
3 araw sila.
Ay, sorry. May mga ano dito.
Oo, inom sila. Dati kasi madaming nag-overnight dito. Kaso may nag-red light.
Ah.
Namatay, hindi na, dalawa na yung namatay dito.
Ano?
May nag-ano?
Namatay? Yung mga naghuhuli? May namatay?
Nag-grab light. Nanguhuli ng isda. Eh, yung doon yata banda. Siyempre, hindi mo sa malalim na. Baka lasing pa yun.
Oo.
Taga-sita niyo man.
Kaya, oo, kaya babawalan yung mga, kung may mag-overnight dito, may bantay.
Sandali lang, ano ka ba?
May bantay.
Kanak man ata.
Buti na tabag mo sabihin ng isda. Agisaan kayo ganun.
Anga kwan? Ayaw nga ron. Mga turista. <laughs> Baka makan, mabasa kayo dyan.
Ang lalaki oh. Ayun talaga, landit talaga. May kanin naman dyan ah. Ay, kurang. Mga turista.
Picture kada sa ano, Charis, Mekan.
Baka mangitim ako. Ay, baka mangitim. Baka mabasa ako. <laughs> Nandun sila oh.
Ha?
Mekan.
May tao naman doon.
Oo, yan kauna, kapudot.
May tao doon oh.
Baka nga sila din yan.
Ba't hindi tayo kilala? Ay, malayo kasi. Ay, dayo.
Hindi, baka sila yan oh. Pero para baka parating pa lang.
Ay, mapanda to isuda.
Oo. Kabali na siya.
Tingnan natin yung mga turista. Yes, yung mga turista. Yes. Ang ganda dito. Ang ganda. Ah, ang ganda ng lugar. Mga turista. <laughs> May mga turista oh.
Okay na, gusto mo paliparin pa kita dun eh. Oh. Pumesto ka na, huwag kang tumigil.
Takot ako basahin. Baka hindi ka. Ano sabi na water sa buhay. Kasama bang ilong dito?
Oh, magano sila ni Lala.
Kasama ang ilong dito?
Onek, lapit ka kay Lala. May tali.
Walang bago sa amin.
Ano ka? Titali ka?
Hindi pwede yan yung walang tali.
Patayo mo na yun dun. Babalik ka? Ilagay.
Ayun na, wala na. Lubat na ako. Lubat na ako. Oo. Uy. <laughs> May tali. Ba't may tali pa kayo? Ay, sikon. <laughs>
O tali kasi tinatangay ng alon eh.
Enjoy sa'yo, Nick!
Oh, mga turista oh.
Yan eh!
Mga turista.
Ba!
Lala! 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 Lala!
Yeah!
Lala!
Yeah! Come here!
Yung photographer tinatangay.
Mga turista.
Pwede ba yan underwater, boy?
Pwede daw, kaso natatakot ako.
Ha?
Pwede daw eh. 10 meters eh. Pero natakot ako, baka andito to eh. <laughs>
Pwede yan pagka sinabi. Kahit ganyan lang, oh. Ganyan lubog lang kunti.
Palitan ko muna ng battery.
Pa-straight eh, pa-straight. Ay, yung sinilas oh, tinatangay. Sinilas ni Kuya. Ano? Talagyan nga eh.
Ang bilis malobat. Wala na. Oh, wala na. Ay, mga turista oh. Yay! <laughs> Nalubat ako, nalubat. Nalubat, mabira.
Ba't ang bira? Nagpalit tayo ng battery kasi nalubat. Yung tsinelas natin wala na. <laughs> Punta tayo dito. Doon tayo sa may bato. Ito so. Dami pala nakakalat na. May iba pa din na. Ah. May aso pala dun. Hindi ko alam. Ito, ang ganda. Yes! Oh, ah, ganda dito. Mga bato-bato. Tapos ang ganda na puntahan dito. Puro bato naman. Oh. Ang ganda. Super ganda dito. Super. Oh. Oh. Ah. Tapos dito. Mainit naman dito. Puro bato naman ito. Puro bato. Ayan. May mga pagkain pa dito. Oh. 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 Dito. Oh. Wala. Ang ganda rito pala oh. Ang ganda dito oh. Wala. Ang ganda rito. Oh. Oh. Oh.
Yes. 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 Yes, oh. Dito. Hindi may naliligo dun, oh. Ah, ang ganda dito, ang ganda. It's a beautiful. Ayan, oh. Ah, ang ganda rito, oh. Ang ganda rito, oh. Ah, grabe ganda. Oh. Ooh, so beautiful. Oh. Mm. Oh, grabe ganda. Mm. Ah, ang ganda rito, oh. Ah, may mga turista pa, oh. Ah, ang ganda, ah. Ah. Super ganda, super, super. Ang ganda talaga. Ah. Hindi ka magawa dito. Oh, may mga sexy pa dun, oh. Mga sexy lady. Sexy lady, sexy lady. Ah, mayroon bang ayun, oh. Ay, you super bra, beautiful. Ang ganda dito sa Sibang Beach. Ah, Sibang na place. Super ganda. Hindi ka magsasawa punta dito. Super. Super, super, super. Super. It's a beautiful, nice view. Hello guys. Hello, hello guys, mga hello po. Hello po. Super ganda, super.
Yan.
Hello. <laughs>
Kami naman.
Umakyat ako dun sa taas dun.
Ha?
Dun. Nagpictorial pala kayo dun, oh.
Dito ka. Dito ka, send mo sa amin yan. Boy! Hindi mo send mo sa amin yan.
Ah, mga turista. <laughs> Ipasa kayo nyo? Ipasa. Kung wala man tayong wifi.
Agal boy boy. Ayaw nga pala. Agal boy boy. Mga fake na.
<laughs> Mga fake na turista. <laughs> Hello. Uy.
Kaya pili na lang ni
Mga fake. Mga turista. <laughs> Mga fake na turista. Uy, yung purot. <laughs> Uy. Uy. Uy, uy. Uy. <laughs> Oh, oh. Iho. Yo, yo. <laughs> Ang sarap maligo dito sa Sibang, Sibang. Yun, ang ganda view, oh. Oh. Sa beautiful. Woo. Yuhu, yuhu.